Ano nga ba ang recipe ng tagumpay? Paano nga ba ito makakamit at gaano ba katagal bago mo ito makuha? Ito si Aling Baby. Isa siya sa mga taong masasabi nating nakalasap na ng tagumpay. Heto ang kanyang kwento.
Dati kami naglilitsyon dito sa Victory Norte, kaya lang nagkaroon ng problema sa baboy dito, kaya na-stop kami sa paglilitsyon. Gumawa kami ng paraan ng asawa ko para mabuhay kami.
Nung araw talaga, si Baby talagang nagbibitbit lang ng kasirola. Kung ano yung tinda niya. Minsan nga, gagawa siya ng puto, yun ang inililibot niya. Kung ano yung pagkakitaan, basta legal, pinapasok niya. Lahat pinasok niya na para sa mga bata.
Ang tagumpay ay dumarating sa mga taong marunong maghintay. Katulad nga ng napatunayan ni Aling Baby, ang tagumpay ay produkto ng araw-araw na kasipagan, pagpupursige at pagtitiwala sa Maykapal.
Kaya ang sinasabi ko lang sa inyo, kailangan maging matibay ka, may pananalig ka sa Diyos at saka malakas ang loob mo para mabuhay ka sa mundo.
Talagang nakaipon ng kaunti, talagang kahit napapal, talagang nagsimula ka, mahirap talaga sa simula. Yung pato, talaga nag-umpisa sa apat, lima, hanggang sa naging parami, sampu, naging twenty, naging thirty. Awa ng Diyos, nakilala naman na.
Makalipas ang ilang taon, nakapangupahan si Aling Baby ng pwesto at ngayon meron ng Baby's Lechon Resto Bar na dinadayo ng mga tao. Sinong mag-aakalang ang resto bar na ito ay nagmula sa simpleng paglalako ng ulam sa bahay-bahay?
Tita Baby kasi po, sa two years ko dyan, pag nilapitan mo naman siya, madali siyang lala- lapitan. Pag talagang kailangan-kailangan at ka ano ng gipit mo, tutulungan ka niya talaga.
Si Aling Baby po ay isang mabuting tao, matulungin sa kanyang mga kapitbahay. Isa rin po siyang isang mabuting i- ina sa kanyang mga anak. Yun po ang pagkakakilala ko sa kanya.
Ay, the best thing sa akin, si kay Mama, nakita ko talaga yung matatag na kung paano humarap sa pagsubok saka sa problema.
Yung ang sinasabi nilang tao na makontento ka, ako kontento na ako rito.
Dahil sa kanyang kahanga-hangang kwento ng tagumpay, nagtungo ang Talk and Text para ihatid ang magandang sorpresang nag-aantay kay Aling Baby.
Nasyak ako, na ano ako, siyempre excited. Maraming salamat sa Talk and Text. Thank you.
Bonifacia Baby Bianzon, dahil sa isa kang ehemplo ng pagsisikap, para sa amin, ikaw ang bida ng barangay.